Handa ng Department of Tourism para sa kauna-unahang UN Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Para makilala at ma-experience ang isang lugar, isa sa karaniwang ginagawa ng marami sa atin ay ang tikman ng mga pagkain na mula rito. At pagdating sa sarap at lasa, hindi magpapahuli ang mga pagkaing Pinoy kasabay ng mayamang kultura sa likod nito. Ito ang gustong palakasin ng Department of Tourism na mahalagang parte ng turismo sa bansa para makaengganyo pa ng mga turista. Base sa datos ng DOT noong 2023, umabot sa all-time high na 8.6% o nasa 2.09 trillion pesos sa naging ambag ng sektor ng turismo sa gross domestic product ng bansa. Kaugnay niyan, handa na ang DOT sa kauna-unahang United Nations Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific na gaganapin dito sa Cebu. Una nang sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na patunay lang ito na mahalagang bahagi ang Pilipinas pagdating sa global tourism industry.
This will spell global recognition for Filipino food. Truly, its time has come. It's time for the Philippines to shine. Comes on the heels of the Philippines' election as Vice President of the United Nations Tourism General Assembly after nearly 2 decades.
Kasama dito ang mga seasoned at up-and-coming na mga chef mula sa iba't ibang mga rehiyon ng bansa para ipakita ang best ng Pinoy food. Ayon pa sa kalihim, bukod sa makakatulong ito sa promosyon ng Pilipinas bilang isang gastronomic destination, ito ay magbibigay daan para sa kolaborasyon at palitan ng mga kaalaman ng mga international culinary experts. Ayon kay UN Tourism Ambassador for Gastronomy Tourism Chef Margarita Forés, magandang pagkakataon ito sa Pilipinas para maipakita bilang isang global food destination. Isa itong oportunidad para maipakita sa mundo ang iba't ibang culinary traditions na meron ng ating bansa. Dagdag pa niya, pagkakataon ito na makausap ang mga itinuturing na global leader sa industriya, kung saan mula dito ay posibleng magbenepisyo ang ekonomiya at imahe ng Pilipinas bilang culinary hotspot. Samantala, sa Cebu din idadaos ang 36th Joint Commission Meeting of the Commission for East Asia and the Pacific and the Commission for South Asia. Dahil dito, inaasa ng mga kinatawan mula sa UN Tourism, mga miyembro ng Diplomatic Corps, academe, gastronomy stakeholders, national at local government officials mula sa higit 30 mga bansa. Kabilang dito ang Argentina, Hong Kong, India, Indonesia, Japan, Malaysia, Singapore, South Korea, Spain, Thailand, US at Vietnam. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.